Hello guys, dito ulit tayo sa ating project. Ah, bali ang ginawa ko, naglagay ako ng P V C, nag-abang. Ayun oh. Bali inabangan ko. Ayan, tutukan natin. Ayan. Ayan na siya guys, oh. Ayan, yan na. Yang tubong yan, yung three four na yan, pupunta yan sa aircon dito, you know. Ayun, doon. Yan, yan yung aircon. Yan, sa aircon yan. Bali, isang kwarto pa to eh. Tapos, yun, linya ng ilaw, yung sa gitna, yung one half. Tapos yung masunod, sa ilaw din yun. Pupunta doon, doon ang linya, uh, bali, dalawang sirkuito ang linya ng ilaw niyan. Tapos, yung ano, yung isang three four sa pinakantabi, bali, dito yan, dito sa pinakang kwarto, isang kwarto pa to dito. Ayan. Tapos, may uh, bali isang kwarto pa ito dito. Yan ang kwan, division. Dito ang panel natin. Yung aircon, yung linya ng aircon, papaganyan lang na lang natin, ganyan. Dito ang division, tapos papatawid lang natin, tapos offset natin ulit pababa. Tapos, naglagay din ako ng switch, yan. Yung switch na yan, para dito yan, para dito. Yan, para dito yan. Tapos, uh, dito sa isang kwarto, yan, dito. Dito sa isang kwarto, uh, naglagay ako ng P V C para sa ilaw yan, sa switch. Dito ang pintuan yan. Dito ang pintuan. Pag ganyan bukas, ito pinaka-wall na. Pinaka-wall na. Ito ang hagdan. Ayan. Tapos, abang pa ko dito. Dito, wala pang porma. Paabangan ko na lang doon sa nagtatrabaho pag hindi ako nakapunta dito. Ayan. Tapos, dito, punta tayo dito. Ah, uh, nung magbuhos sila, hindi ako sinabihan. Ayan, naubusan tuloy, hindi ko naabangan. Ayan, maglalagay din tayo ito, kwarto, pinang kwarto niyan. Maglalagay tayo dito ng P V C pipe para sa switch. Bali, dalawang P V C ang iabang ko. Yung ilaw banda dito, kabilaan yan. O, i-offset ko papunta doon sa ilaw. Tapos, yung dito, offset ko rin papunta doon. Hindi pwedeng pag-isahin sa kabilaan lang yung sa uh, utility kasi manggagaling ka pa doon pag ano, paglagay uh, isang pipe lang ibababa natin. Gagaling ka pa doon. Hindi naman pwede natin. Buti sana kung ano, kung nakaabang tayo dyan, tagos yung pipe dyan, lagay tayo ng junction box, pwedeng isang P V C na lang ating ibababa. Ayan. Update, update lang ito guys sa ano, marami pang gagawin dito. Pag natanggal itong mga kahoy dito, mag Halo, ah, lalagyan na sila ng hollow blocks. Ah, bali this is pa rin ang gagamitin nila dito sa taas. Ayan o, yung hollow blocks. Ayan. Bali, ang namiss ko lang naman dito ang abangan yung dito lang eh. Ah, saka yung, yung dito. Gagawan ko na lang ng kuan. Ah, offsetan ko na lang para yung yung nagtatrabaho na lang ang mag-abang. Ma-offset, offset ko na lang dito. Ayan. O, ayan guys, yun ang update sa dito sa aking project. Ah, malaki pang gawain ito. Malaki ilang ilang balik-balik pa. Pero malapit lang naman ako dito. Ah, mga ano lang, mga ah, three kilometers. Ayan. Ah, ang ating gagawin, mag-offset tayo dito. Offset ko pa ito para kung hindi ako mapun- makapunta dito, sila na ang maglalagay. Ito, madali lang naman ito. Bye-bye.